Ang kilalang snake pastor na si Jamie Coots, ang star ng National Geographic Snake Salvation, ay namatay sa kanyang bahay sa Kentucky noong Sabado dahil tinanggihan niyang pagamutin ang isang kagat ng ahas. Ang Pentecostal pastor ay nakagat sa isang church service noong Sabado habang nagsasagawa siya ng isang snake handling ritual. Naniwala si Coots sa Biblia kung saan nakasulat na ang faithful sa Diyos ay hindi mamamatay mula sa lason ng kagat ng ahas. Nakatanggap ng tawag ang 911 bandang alas 8:30 ng gabi at nagpunta ang paramedic sa simbahan. Pagdating nila sa simbahan ay nakaalis na si Coots. Pagdating nila sa bahay ni Coots ay tumanggi itong magpagamot. Makalipas ang isang oras ay namatay si Coots. Si Coots noon ay naligtas mula sa isang kagat ng ahas sa kanyang daliri. Hinayaan niyang mabulok ang naapektuhang parte ng kanyang daliri at binigay ito sa kanyang asawa sa isang lalagyan.